Pizza Delight, Liberty Tax. So, we're here. Naglalakad sa initan. Ayun, ayan, dahil kumain muna kami sa McDo. Nag-taxi kami papunta dito. Dahil kumain kami sa McDo, maglalakad kami papunta Walmart. <laughs> Para mabawasan. At si Liam, naghahanap ng kanin.
Ah, hindi ka, boy.
Di daw siya nabubusog. Bakit daw walang kanin? Bakit daw ganun sa Canada? Pinapahirapan daw siya. <laughs> Arte? At least hindi init ng Pilipinas, init ng Canada. O, di ba?
Walmart, mami.
Dito do sa kan, ano, di ba K F C? Kanan. Pag kanan, yun yung Walmart, sabi ni ate. Mukhang malayo-layo pa yun, ah. Diyos mio. Okay, guys. So, first day namin today. <laughs> As in, two hours ago. <laughs> Two hours ago. Okay mo. Nagulat ka, Kas? Ah, saan yung Walmart? Baka yan yun. Ay, hindi ba? And the alcohol. So, ayan. Maglilibot-libot lang kami dito. Ayun pala, Walmart. Walmart. Fence Market, K F C, and all that. Like, what the fudge? Ang init-init. Diyos.